Ayan. Hindi pa pala ako tapos, mga guys. Kaya kayong mga bago-bago pa lang magpapamilya na, huwag kayong magastos kung minsan ay yung nakatira kayo sa mga magulang nyo or hindi kayo nangungupahan. Siyempre, kailangan din kayong mag-budget, mag-ipon para sa sarili nyo kasi may mga gastusin kayo, lalo na kung nag-uumpisa pa lang kayo, yung baby nyo, bibili nyo pa ng gatas, diaper, at mga gamit niya. Siyempre, hindi mo din maiwasan kung minsan yung baby. For emergency, at least meron kang makukunan or di ka na kailangan umiram pa or mangutang, ganun. Siyempre, kung minimum lang yung mga sahod nyo or kahit sobra-sobra pa, kailangan nyo talagang makapag-impok ng para sa ganun na hindi kayo nawawalan ng pera o nagkukulang. Kasi ngayon, sa panahon ngayon, lahat na lang ay binibili. Hindi katulad ng dati ay yung baby, gumagamit pa ng mga lampin, kinukusot mo pa yan. Pero ngayon, lahat na lang ay binibili, binabayaran, wala nang mga libre pa sa ngayon. Siyempre, kayong mga nanay, tayong mga nanay, hindi natin din gusto na natatalbugan yung anak natin. Siyempre, kailangan laging maganda, malinis, maayos ang pananamit. At siyempre, gusto din natin sa paglaki niya, yung hindi siya nahihirapan. Yung lahat ng kailangan ng baby ay nabibili natin, lahat ng kailangan ng pang-araw-araw natin ay kaya nating ma-afford. Kaya kung hindi naman importante sa mga ano, siyempre isipin nyo muna kung hindi kasama sa budget. Kung sa susunod pa yun, siyempre, see to it na kailangan naka-prefer yan. Yung lahat ng mga gastusin na yan, hindi basta-basta. Kung hindi, kapag magsasahod kayo, pag hindi pasok sa budget, magkukulang ang budget nyo. Ang mangyayari nun, manguutang ka. Pag nagsahod ka, magkukulang ka. Hanggang sa mag-uumpisa ka na sa pag-uutang at hindi ka na masaya kapag natanggap mo yung sahod mo, puro na lang utang yung binabayaran mo. Kaya dapat marunong ka rin mag-impok, magtabi para sa sarili at para kay baby at sa pamilya natin. Kaya yun lang po ang advice natin, ang ating Buhay pamilya, ganun po talaga. Tsaka huwag kang makigaya or sa mga iba, na huwag kang makipagkumpara sa iba. Kasi kung ano yung meron ka, at iba yung kay Pedro, iba yung kay Juan. Dapat marunong kayong maging komportable sa bawat isa. Yun lang. Thank you and God bless.